Tao. Nagpatulong sa mga tao. Aba, ano, mga taong tutulong eh, alis na yun.
Saka ngayon, marami na ngayon nangunguha ng bata.
Oo.
Oo,
May nangunguha ng bata rito?
Binebenta yung mga
Totoo ba yun? Di ba dati pa yun?
Oo.
Oo, ay natigil. Matagal na naman.
Oo, hindi. May ano na naman, hindi wala na naman si Duterte. Dati tutulong kay Duterte. Wala na, hindi na pwede tumakbo ulit yun.
Baka may kaso na.
Hindi, matanda na si Duterte.
Babalik sila.
Mainit ano. Bango mo sa ano, no?
Si Rico, di ba
Eh, totoo naman kasi si Kuya Tulfo.
Oo nga, sumuko nga yun. Pero may mga nasa
Kaso nga lang, eh, kaso nga lang, nagdelikado lang siya. Kasi nga, ano, parang bulok na yung pulis na niya.
Kasi asset siya eh.
Kami nag-ano kay Hiyaw eh, nung inano namin si Hiyaw, puta doon kami sa pinakataas, nakakalula pala yun. Pagka titingin ka sa baba, ay sobrang taas.
Parang mahuhulog ka. Si Marcos naman ang dami. Daming babayaran na utang ng Pilipinas na binabayaran.
Ano ni Carlos?
Dahil, oo, ang pinababayad niya yung gold. Gold sa ano,
Paano mo nalaman?
sabi sa
Sinasabi sa'yo?
Magka-chat kayo, te?
Ikaw ah. Ayan, pala kayo ah.
Sinasabi niya sa YouTube. Narinig ako na babayad.
Close.
Ate ba yung nagpin?
May utang si kay Ninoy.
Hindi andito.
Kay Ninoy, saka kay Joseph Lona. Sila yun. Hindi ang nagbabayad ng utang. Alin ba?
15.
Parang, hindi na pwede sa akin yan.
Delikado yan sa'yo.
Grabe naman. Kung napaka, ano ba yan?
Andito kasi, andito yung cabinet ko.
May baril ba yan? Hindi ba?
Cabinet ko para doon.
Ay, eh, ingay mo naman.
Di ba may ganito ka ba? Binigyan ba tayo maliit?
Oh, kaya.
Ang bigat ng power bank ko, tingnan mo.
Ang bilis niya, no, yung Yamaha.
Ha?
Ano ba buhat? Ano kayo pang buhat?
Hindi yata sa pag... Hindi.
Ay, yung pang
Hindi yata sa...
Ilang hours yan?
Ano sa'yo?
Dalawang
Charge mo
Andyan.
cellphone kaya.
Eh, cha-charge mo rin siya?
Dalawang cellphone kaya.
Oo nga, hindi ko
Ginawa ko
Baba mo muna ito.
Alin? Hindi magpupulbos ako. Napwelo nga ako paano kasi siya. Na ano ko pa. Kasi yung leg niya, oh.
Hindi 4 ka.
Hindi nga ito
Ano na nga sa akin eh.
tinanggal ko nga.
Oo, iunan mo.
Nasa, di ba mabali yung ano yan? Pare, di ba ano yan? Yung tsura niya.
Bigay na bigay ang tulog. Busog eh.
Sarap mo sa chicken.
Ay. Oo, alam ko naman kaya mo alagaan yan.
Alin?
Yan, kaso nga lang may trabaho ka.
Ah, oo naman.
Noon eh, nag-aaral ka.
Ah, alagaan ko.
Inalagaan mo si Donna. Oh, nag-aaral ka. Habang nag-aaral, nakalatag yung Manila paper. Bili na po kayo. Sa sulat sa Manila paper. Oo. Donna, sumayaw ka muna. Dance, dance, dance sa table. Oh, dance, dance. Donna,
Uto siya eh.
<laughs> Tapos maliit pa ba eh. Lumaban na ng contest.
Tapos
Dalawa pa sila nang naglaban eh. Tinago tuloy yung apelyido.
napanalunan na yung kumot na may guhit-guhit.
Sino?
Ako.
Pero ako ng ano, tit.
Yung cash eh, hindi ko alam kung
Eh, iba inapelyido niya.
magkano cash binigay sa'yo.
Ay, gising na. Good morning.
Ang iba apelyido mo, yung dalaga ko.
O, ano, nakatulog ba ang baby?
No.
Basa ang likod, oh. Sinis mo wala bang ano?
Asa may tuwalya? Asa yung tuwalya dyan?
Sino ba dalawa, Imana?
Nay. Ay, ma.
Eh, ikaw at saka ito eh, nagde-Jesus ito.
Yan.
Ah, Talentadong Pinoy?
Hindi, doon sa palengke.
Hindi, doon sa ano, sa Las Piñas.
Sa palengke ba yun?
Oo, ate.
Natulog ba?
Ay, oo.
Nakatulog.
Ako sasayaw rin.
Wow.
Saglit. Wait lang. Dapat may... Oh, ang haba-haba naman kasi ng suot niya.
Taon lang yata. Yung pala eh, singer pala talaga.
Init kasi kapag ka.
Kaya pala ganun. Singer.
Diyan mo na lang muna ilagay.
Yung isa, rapper. Kaso, naiiwan.
Okay? Ganyan na lang ikaw matulog, ha? Straight ka naman.
Yan namang isa, dancer naman doon yung isa.
All night.
Diana, dancer.
Nawawala yung cellphone ko. Ano yun? Kaya ko yun eh. Ang ulo ko yata ko sa tabi.
Oo nga.
Ay, gago. Akin ba to?
Ay.
Ay, sa'yo pala yun. Sa'yo yun.
Area sa sa'yo.
Sa'yo yun.
Ha?
Ano ba yun? Yung kumanda na Ay.
Ay, akin yun. Ano ginamit mo ngayon?
Ano ko kanina dito?
Ay.
Yan lang yun. Wala, upuan mo lang.
Ito sa'yo.
Paparingan ko.
Ito na.
Paparingan ko.
Good morning. Ano?
Ang ganda mo!
Ang ganda mo. Mali, ang ganda mo.
Ganyan ka ba sabi na?
Ay, thank you. Maganda si Tita Mami.
Ang ganda mo. Ganun ang good morning niya. Ang ganda mo. Ikaw ba? Ano ang sabi sa'yo?
Ay, narinig ko yun.
Ano, ano? <laughs>
Narinig mo yun, sabi niya, maganda si Iya, maganda din si Tita Mami.
Hindi, pagbungad ng ano, ang ganda mo.
Yan. Oh. Maganda yung panaginip niya.
Ano yung sinabi? Sinasabi ko sa'yo? Hindi.
Maganda.
Ang ganda mo.
Yeah.
Oo, pogi mo. Lahat din.
Tunay mo? Sabi ko, maganda ba siya? Yes, ikaw din maganda.
Oo, binabalik niya kasi.
Oh.
Alam mo ba si Tita Mami? Ha? Hindi ko marinig.
Sagot.
Yes.
Yes.
Sexy ka ba? Yung cleavage mo, oh, nakikita.
Pag pinatayo ka ba sa table, sasayaw ka?
Mamaya gising ko na yun. Aray ko, 7 na lang siya.
Ka-dance? Dance?
Nagpo-post nga daw siya kanina. Ano, malakas. Ako naman ang inaantok. Ako naman ang nag-aantok sabi niya. Ako naman naantok eh. Ha? Buntis ka na ba?
Ay, nako.
Ako naman inaantok. Matulog ako dito.
Ako din inaantok.
Sleep ako ah. Paano yan? Hindi ako kasya. Sleep ako dito. Ha? Paano yun? Sleep ako. Paano? Sleep ako? Dito? Sleep ako? Paano? Good morning. Ganda mo.
<laughs> Ay, Diana. Naalala ko si Diana, we.
Yan na.
Diana, sabi ni Diana, sabi kay Diana, "Diana, huwag na mask ang kunin mo.
Oh, yan. Dito ako matutulog.
Ang kunin mo ay ano, yung management, computer management. Oh, ayan na, ikaw na lang magpa-enroll." Hindi siya nagpa-enroll. Hindi. Sabi, pumayag na ako. Siya daw mag-aaral ako ng English. Hindi naman pala gagamitin.
Nagko-call pa pala sa'yo si ano?
Hindi, tagal lang hindi. Kaya,
Sa akin, nagko-call pa rin nag-ano.
Kailan ngayon?
Oo, palagi ah. Kahit ako na siya nakaka-call sa Viber. Pero hindi sinasagot.
Hindi na nga eh. Nagpapagawa raw ng bahay niya eh.
Hindi naman
Bahay niya raw yun.
Dapat noon niya na yung ginagawa noon pa.
Eh, kung noon lang nagkapera.
Hindi ah. Oo. Hindi na ako maibili ng bigas. Tapos kung magaganyan.
Hindi na nga. Hindi na nga tumawag.
Siyempre
Ayoko mauwi ng tumawag.
Ay, wag ka tatawag.
Bahala ka.
Ba't ka tatawag yun?
Sino?
Saka hindi na. Hindi ko na.
Saka na nararamdaman niya, hindi ko na mag-iingay.
Lagi nga may message araw-araw. Na ano. Tapos mga regalo niya nadala sa kanila. Yan, sa box. Sabi niya.
Pag-uwi daw niya, mamimili raw siya ng pasalubong, dadalhin daw niya sa bahay.
Mm.
Anong ginagawa ni Ben?
Tulog po.
Tulog? Hindi.
Tulog.
Diba?
Oh.
Nadinig ko naman iyak.
Hindi umiyak yun?
Puro opo.
Totoo? Ha?
Hindi ba?
Hindi eh. Pag ano,
Ano lang, init lang, no?
oo, galit.
Oo. Oo, gano'n.
Sisimangot, gano'n lang siya.
Gano'n ka, walang gano'n.
Snap.
Pag nauntog lang yun.
Eh yun, iiyak.
Ah, umiyak.
Yun.
Alin?
Ah, pero hindi siya iyakin.
Si Ben.
Gagawin.
Pag ano, pagising niya, bangon na, lakad, balik-balik na sa kusina, balik-balik,
Di iyak yan.
Galing naglalakad na, no?
balik-balik. Oo, iiyak na. Iyakin. Iyak. Ano, nagagawa niya gusto niya eh. Kunyari.
Ay na. Oh,
Tumayo, lakad, balik-balik.
wala sa Bulacan yun ah. Na.
Kukulot ng mga laruan niya.
Puro building.
Yung sa dyan kay Sharon ko na yan. Ayun yung kulay kulay
Kulot, pag na nadapa, yun, iiyak.
pink.
Sabi nasaktan.
Eh, ano nga pala sa birthday ni Ina?
Sa tayo.
Viking ba o sa ano?
Bye. Bye. Ay, sige.
Sa
Titingin tayo ng resto na lang. Okay ba yun? Saan?
Dati nang
Para mag-swimming sa'yo.
Nasaan?
yung pink.
Pink?
Makakalangoy pa kaya kami laro.
Ayun o. Ay, beach ba yun?
Di ko ka ng para malaki.
Ayun o.
Ay, maliit lang na yun?
Oo.
Bawal ka na.
Noon eh, di ba, bago opera ako noon.
Di ba naman maganda, gano'n, tapos ay na tayo ng cottage, tapos may catering, pagkain, catering na lang.
Yan.
Mahal ba yun yung catering?
Maliit yan, mataas yun.
Maliit nga. Hindi na, huwag na lang mag-catering.
Tao.
Ano ang kain natin?
Ganyan lang.
Luto na lang tayo.
Tignan mo, ang laki ng building.
Matipid.
Sino magluto?
Pag nadaanan ng eroplano, sabog na.
Oo, ay.
Bigyan, tas bigyan mo na lang daw si ate ng, si mama ng 300 pesos.
Yan yung ano, Makati.
Para saan?
Hindi pag
Hindi naman
Pang birthday mo.
sa Viking kasi, hindi natin hawak ang oras, di ba?
Ito na lang.
May oras din yan.
So,
Eh, pag sa atin kasi pwedeng
Mahal
Si Mayor Binay, kilala mo, ano?
mag ano, tatampisaw pa to sa ano, sa swimming pool, di ba?
pwede.
Tapos matagal pa yung oras natin.
Iba yung masabi dito sa Bulacan, sa Maynila.
Mag-ihaw-ihaw tayo isda doon.
saan ba yun? Saan ba yun?
Hindi, resort na. Iba yung Viking na swimming.
Ito kahit gabi may tao pa rin.
Eh, wag na nga yun.
Parang Malolos.
Eh, ano, sa ano, yung birthday ng 100 years,
Sa Bulacan, oo. Mas matindi pa ito sa Malolos.
Sino?
kasama ka ba?
Eh?
Si Donna lang.
Kailan yun?
Sa Malolos kahit papaano
March 1.
Ah, March 1, di ba may ano tayo? Donna?
may madilim na lugar.
Di ba may sundo ka?
Oo, may susunduin.
Eh, baka to.
O may bukid kasi dito kahit papaano kita mo
Tinatawag hindi.
O, ano yun? Ano ba, sasama ka ba doon?
Hindi na.
Hindi.
Ano meron dito, dagat.
Anong hindi?
Susunduin kami.
Eh, paano to eh?
Walang dagat sa atin, di ba?
Eh,
Asang-asa na doon.
Ano makikita mo dagat?
umaga naman yata yung susunduin natin eh.
Oo, eh, gabi.
Tanghali.
Tanghali rin.
Oo, hindi. Eh, pwede.
Abot rin.
Ano, alas 5, alas 6. Ano?
Ah, sige.
Ha?
Pwede. Pwede.
Hindi naman makikita yun.
Hindi mo na.
Ay,
Hindi na.
oo nga. Ibig sabihin, madilis
Hindi na, huwag na, huwag na. Ano, Sunday.
Ate, wala palang aircon.
kasi
Ang alin?
Tayo.
Hindi mo nga yung freon ko eh.
Ay, hindi po sa sasakyan.
Hindi po doon sa ano, sasakyan.
Ay, sasakyan sa
Sa bahay.
sa bahay.
kwarto. Sa kwarto po.
Bakit?
<laughs>
Hindi yung aircon.
Bakit wala? Hindi nga ba't wala?
Kaya nga medyo ano.
Hindi
Hindi.
Hindi, hindi po to.
po, doon sa bahay.
Sa aircon, sa bahay po.
Aircon po sa bahay niya.
Sa bahay.
Bakit nga nawala?
Hindi, okay lang po yung lamig eh.
Tinanggal?
Hindi na po.
Hindi nga tinanggal?
Hindi, wala tayong aircon sa kwarto nyo. Doon sa ano, sa may,
Ah, hindi ventilador.
Sa inyo?
hindi, doon sa may kinuhanan ko.
Ah, doon sa inano, oo, kinuha.
Eh, ventilador.
Ano, maglalagay na
Yung may
Okay lang yan,
lang tayo.
nakapiling.
electric fan lang.
Electric fan dalawa.
Lang.
O maglalagay. Fan lang.
Maglagay.
Electric fan, okay na yun.
Hiramin mo na lang electric fan. Yung isa doon.
Si Ina, oh, hindi niya alam yung pinag-uusapan eh.
Baka mainitan pa, baka mainitan pa rin.
Eh ako, may dalawa akong ventilador. Yung isa, hiramin mo yung isa.
Straight yan.
Bali tatlo yun eh.
Yan, straight. Yan, straight. Straight body.
Hanggang ano, kukun, babalik.
Straight body yan, si Ian, nakaturupin pa po eh.
Naku po, eh, kanina ba akong gumana ng poetry, ah. Ginawa ko dito na ano.
Eh, dati nga din straight body ako eh.
Nakalihad na ako.
Kaya nakukukot na ako ngayon.
Ay, kasi daw na ano, naka-short ng maiksi, maiksi na ang puwet naka-pusit.
Parang,
Ba't ba ganun ka mag-short? Galit na galit ako.
Maglagay ka ng unan sa likod mo.
Oo, short, short na gano'n kaiksi. Tapos, ang puwet eh.
Eh, malaki naman talaga puwet.
Nakausli. Oo nga. Ganun talaga.
Ayun, may barko na doon sa likod.
Saan?
May napadaong. Yan. Pumipito-pito na.
Nakatulog.
Sa likuran mo, ate.
Ah, ay, ano na, na.
Sa likuran mo. Padaong.
Napataba, napataba ng Donna.
Dati payat eh, no?
Oo, no.
Nakita mo ba siya na payat siya dati?
Di ba dati may picture dati?
Lang yan nun. Ay, noon. Ay, nawala na. Ano eh. Liliit lang.
Ano nga yun?
Then,
May picture ba ako dyan?
meron.
Ayun na ang barko. Kaya ayan, palakas na yung barko.
Hindi nawawala yung
Ayan, palapit na napalapit yung barko.
Okay. Si Ed Kalawang ba yun? Alam mo yun? Alam mo yun?
Kaluwag.
Kalawang nga sinabi ko eh. Kalawang nga sabi ko Ed Kalawang.
Donna, Donna, yung aking ano, tissue, hanapin mo nga doon.
Ano?
Baka meron nga. Tissue. Donna, yung attic mo doon. Baka itagal nang pinabibisita mo.
Ba?
Yung ginawa.
Ah.
Tingnan
Bibisitahin mo.
Nakakatakot baka mamaya meron ano doon.
Eh.
Baka
Iya. Love you ba si Tita Iya?
Winter ba ngayon doon?
Ito, iya.
Sinabi mo na, Tita Iya. Love you si Tita Iya. Sino yun? <laughs> Hindi makasagot, nag-isip pa.
Alex, winter ba ngayon doon?
Oo, kaya nga kapal ng jacket namin.
Kaya pala, init na init si English. Kasi English siya.
Ano may nakakano.
Ano? Table mo?
Hindi ko dala akin.
Ito.
Polvo.
Oh, siya. May mas malaki pa nga dyan.
Oo.
Panganay lang ko yun.
Wala akong nakatawa.
Saan ba?
Hindi, ay mahuhulog yung light. Kailangan
Ang
Mask ka.
alin? Bakit?
Kailangan daw nakamask siya, bakit?
Yung mask na.
May naano ko lang.
Ba, Hello Kitty pa yan ah.
Ang liit nga eh.
Ay, may dala akong mask na. Marami na sa maleta. Bibigyan kita. Itim. Puro itim yung dala ko.
Pag nararamdaman ko na. Puro itim? Ganda.
Oo, ayoko na may, ayoko na.
Kausap yun.
Nag-YouTube yan. Kaya nga nilagyan ko ng SIM card yung cellphone niya eh, para makapag-YouTube.
Para Oo.
Para di ba boring?
Gusto na nga daw niya bumalik sa Korea eh.
Hindi na lang ako may SIM card. Makabili ako agad. Chill?
What?
Are you okay?
Meron din siya noon, yung binili mo. Dalawa binili mo.
Na ano? Na ano?
Na SIM card?
Oo. Dalawa cellphone eh.
Tigisa kayo? Tigisa kayo?
Siyempre para magamit niya. Tapos may number na yan, pwede na tawagan.
Ay ako, bigyan mo ko number niya.
Ano yan?
English speaking ko siya.
Ala ba siyang kapangalan doon, ate?
Saan?
Sa Korea?
Marami siyempre.
Ah, wala siyang
Bali, apelido?
Halos maraming kahawig ang pangalan ko.
kapangalan?
Pati apelido?
Oo. May ganun-ganon.
Sikat yung Choy eh.
Ocho, Park.
Hindi, Unshil lang. Yung Unshil na pangalan.
No, Ocean meron din.
Oh, eh saan mo nakuha naman yun?
Saglit. Oo.
Ba't kasi, ah,
Hindi naman ako nagbigay nun, yung lola niya to. Ako, papangalan ko sa kanya, di ba dapat Pokwang? Hindi naman niya.
bakit po
Wala, kailangan pangalan talagang matino. Yung may meaning din.
Ayoko, may naman ako eh.
Nagagandahan ako sa pangalang Maxine.
Yung kape?
Maxine.
Wala akong kape.
Nagagandahan ako sa pangalan kakong Maxine.
Yan ang
Wala akong kape.
Maxine, Eunice.
Yung pangalan? Ako, gusto kong pangalan ng babae, Nicole.
Oo. Ah, pwede. Ako din, oo.
Diba?
Max Colim naman yun ha.
Nicole.
Si Max Colim.
Max Colin.
Max Colim.
Max, di ba candy yun?
Hindi, hindi, si Colin, di
Hindi.
Candy yun, ina, Max.
ba? Yung Colin, Nicole.
Oh.
Colin, Nicole. Eh, ang gusto ko Max.
Oh, Max. Max Nicole.
Oh.
Colin. Apelyido yun eh.
Max Colin. Kilala mo ba si Max Colin?
Oo, magandang babae.
Oo.
Ayun. Gusto ko Maxine.
Binaligtad yun yung Colin. Nicole naman pwede.
Ang daming bakla na mas maganda pa sa'min. Ngayon.
Mm.
Mukhang babae.
Mas maganda.
Uy, alam mo ba may nakasabay akong nagpaano ng ano, tapos, eh, ano, bakla siya. Nakita niya sa akin yung
No?
ML.
Oo.
Nakita niya sa akin yung ano ko.
Nagawa?
Ang ganda, babaeng-babae talaga, oo.
Parang tunay.
Tapos ang laki ng jowa, ang laki ng balakang.
Magkano yung gano'n, yung sa ano mo?
Eh, sa kanya hindi ko natanong, eh.
Pero totoo ba yun? Pag pinasok.
Oo, oo, meron.
Iba po pag pinasukan ng ano, totoo yun.
Oo, meron. Oo, may sensation daw.
Eh, ano, eh, nalalagay, magiging buntis.
Ay hindi, wala. Lalaki yun, eh.
Bawal. Oh, baby, ano yun?
Naglilingon si daddy. Tulog.
Daddy is sleeping. Sabi pa sa'kin, dapat pala meron ba?
May ano, wala na.
Mainit yung sinag ng araw.
Oh, wala naman. Nawala na si Isko, no?
Hmm.
Isko Moreno nawala.
Andiyan?
Hindi ibig sabihin kasi natalo siya.
Oo.
Ano natalo?
Di ba natalo siya, hindi na siya ano, tumakbo siyang presidente kaagad ba yun?
Akala ko naman si Isko na pinsan natin.
Hindi, si Isko Moreno.
So,
Nandiyan kako, eh.
Tumakbo siya sa ano, president, tas talo.
Sis ay sis. Ah, si Yorme.
Oo.
Oo, nag-Eat Bulaga na lang nung nakaraan.
ayos.
Ngayon wala na, no?
Nasa Eat Bulaga na lang nakaraan, eh.
Ah, talaga? Hindi ko nakita.
Tapos, eh, tapos natanggal yung Eat Bulaga sa ano, sa 7.
Nasaan na siya?
Ala, wala na yung mga host ng kasi pinalitan yung mga host ng Eat Bulaga dun, eh. Tinanggal si Vic Sotto, eh, yung tatlo.
Eh, di ba E80 na?
Tito Vic and Sotto. Oo, ngayon EAT na, sa Channel 5 na. Tinanggal na yung Eat Bulaga.
Andiyan na ngayon sila Sotto.
Nasa EAT sa ano, Channel 5. Eat na, Eat.
E80 lang, hindi Bulaga.
Wala nang Bulaga. EAT na.
May, ba't yung Eat Bulaga may gumagamit na iba?
Oo, dati tinanggal na din.
Hindi ngayon.
Tinanggal na din sila Paolo Contis, oo, tsaka sila Yorme, sila yung mga host dun.
Hindi mabenta, no?
Wala, hindi bumenta.
Eh, hindi mabenta yun. Tulog ako, ha. Dito ako higa. Dito ako higa. Dito. Okay? Para ikaw naman ang hihiga.
Malapit na.
Saan? Kanino?
Dito na tayo eh.
Di yan.
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Nanaginip, nanaginip.
Nanaginip ka ba?
Bakit na tayo?
Ito malapit na. Malapit na tayo. Ito sa bandang kanan. Sa bandang kaliwa tayo.
Okay.
Ano pa lang eh, 8:20. Pwede ba tayo pumasok?
Walang bata.
Hindi, pwede.
Hindi naman, sige.
Eh, saan tayo magpa-park?
Doon sa dati. Ay, wala pala konti na.
Meron doon, may parking.
Doon sa loob, kaso nga lang sabi alas 9.
May paparking.
Oo nga, eh, konti na lang yun. Hindi na lang.
Million, million, five.